Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Fassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, ang ikatlong hadith na tatalakayin natin ay ang hadith ng mahal na Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na nagmula kay an Abi Abdurrahman Abdullah ibn Umar radiyallahu anhuma qala, sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, buniyal Islamu ala khamsin, shahadati an la ilaha illallah wa an Muhammadan Rasulullah wa iqamis salati wa ita'iz zakah wa hajjil baiti wa sawmi Ramadan. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. So, ang hadith na ito, mga kapatid sa pananampalatayang Islam, ay tumutukoy sa kung saan ang limang haligi ng ating pananampalatayang Islam. Binanggit dito ang limang haligi ng ating pananampalatayang Islam, na kung saan ang unang-una ay ang shahadati an la ilaha illallah, ang pagsasaksi sa walang ibang Diyos na karapat-dapat sambahin sa katotohanan kundi ang Allah subhanahu wa ta'ala lamang. At ang pangalawa, wa anna Muhammadan Rasulullah, at ang pagsasaksi na si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay sugo ng Allah subhanahu wa ta'ala. At wa iqamis salah, ang pagtayo ng pagdarasal, o yung limang beses na pagdarasal sa isang araw. Yun yung salatul fajr, duhur, asar, at saka yung maghrib, at saka yung isha. At ang pangatlo ay ita'iz zakah, ang pagbigay ng kawanggawa o tinatawag na zakah, na kung saan yung mga merong kakayahan mula sa mga kapatid natin na mga mayayaman, merong kakayahan magbigay ng kawanggawa para sa mga kapatid natin na mga mahihirap. Isa yan sa mga kagandahan ng Islam, mga kapatid sa pananampalatayang Islam. At kabilang yan, yung pagbibigay ng kawanggawa para sa mga mahihirap, kabilang yan sa mga haligi ng Islam. At ang pang-apat, wa hajjil bait, ang pagbisita doon sa bahay sagrado ng Allah subhanahu wa ta'ala doon sa Makkah para isagawa ang tinatawag na paghahajj sa buwan ng Dhul Hijjah. At ang panglima, wa sawmi Ramadan, ang pag-aayuno sa buwan ng Ramadan. Etong lima na ito, mga kapatid sa pananampalatayang Islam, ay ang limang haligi ng pananampalatayang Islam. So, napakalinaw ang hadith ng mahal na Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ang Islam ay merong limang haligi. Ha? Buniyal Islamu ala khamsin. Ang Islam ay merong limang haligi. At yung limang haligi na yon ay yung mga nabanggit natin kanina. At Yun din yung mga isinasabuhay ng lahat ng mga Muslim. Ha? Lahat ng mga Muslim, yan ay isinasabuhay nila. Ang pagbanggit, pag tayo, yung isang hindi pa mananampalataya, pagbanggit nila ng Ashhadu an la ilaha illallah, pagsasaksi na walang ibang Diyos na karapat-dapat sambahin kundi ang Allah Subhanahu wa Ta'ala, isa yon na susi na ikaw ay nasa Islam na. Ha? Kaya yung mga kapatid natin na mga hindi Muslim, pag gusto nilang yumakap sa Islam, ay kinakailangan nila muna yung tinatawag na shahadatain. Yun yung pagsasaksi na walang ibang Diyos na karapat-dapat sambahin sa katotohanan kundi ang Allah Subhanahu wa Ta'ala lamang. At ang pagsasaksi na si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay sugo ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. At ang pangalawa doon, ang pangalawa ay ang pagtayo ng pagdarasal, yung limang beses na pagdarasal. So, at ang pangatlo ay ang pagbigay ng kawanggawa o tinatawag na zakah. Ha? Taunang kawanggawa para sa mga kapatid natin na mga mahihirap. At ang pagbisita, pang-apat, pagbisita sa bahay sagrado ng Allah Subhanahu wa Ta'ala doon sa Makkah para isagawa ang paghahajj doon sa Makkah. At ginagawa yan sa buwan ng Dhul Hijjah. At ang panglima ay ang pag-aayuno sa buwan ng Ramadan. Isa sa kagandahan nito, yung pag-aayuno sa buwan ng Ramadan, ay <clears throat> nararamdaman natin. Yung isa sa wisdom nito ay nararamdaman natin kung ano ang nararamdaman ng mga kapatid natin na nagugutom. Kaya tayo nagugutom o di kaya hindi kumakain sa buwan ng Ramadan, iniiwan natin yung pag-inom, pagkain, dahil isa sa wisdom doon, ay maramdaman natin yung nararamdaman ng mga kapatid natin na naghihirap o di kaya ay nagugutom. So, nang dahil doon, dahil naramdaman natin kung ano yung mga naramdaman ng mga kapatid natin na naghihirap o nagugutom, ang ginagawa natin ay nagbibigay tayo ng zakatul fitr sa bago magsagawa o di kaya bago matapos yung buwan ng Ramadan. So, napakaraming mga kagandahan sa buwan ng Ramadan, mga kapatid sa pananampalatayang Islam, benepisyo, wisdom, mga biyaya, gantimpala na ibinibigay ng Allah Subhanahu wa Ta'ala sa buwan na ito. Ngayon, alhamdulillah, nasa ika-20 na tayo ng buwan ng Ramadan ngayong taon ng 2025. Alhamdulillah, Allahu ta'ala a'lam. Hanggang dito na lang. Subhanakallahumma bihamdik, wa nashhadu an la ilaha illa anta, wa nastaghfiruka wa natubu ilaik. Fassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.